Hello mga boss, nandito po tayo sa aming bukirin, nandito sa aming lupain yan. Yan. Yan, aming lupain mga boss, yan. Paikot, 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 paikot. Yan, tayo po titingnan po natin ang nagsis <laughs> ng namimitas ng papaya, yan. Yan, nakita na ba boss sa kalamansi? Wow, ang dami. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ayan, ang dami oh. Yan mga boss, ang kalamansi, ikta, iktari, ah, napakadami niyan. Yan ang papaya, dami oh. Ikta, iktari din, papaya. Yan oh. Check natin ang papaya mga boss. Hanapin natin yung ating ng, yung ating na tagapitas mga boss. Yan. Hanapin natin ang ating tagapitas mga boss. Nasa, nasa na kaya? Nasa na atin, yan, nakita nyo mga boss, ang, ang daming kalamansi. Yan, ang mga talong. Dami mga boss, oh. Yan. Tagal na yan, may mahigit na ano yan, mahigit isang taon na. Pero hanggang ngayon, napapagharbisan pa rin. Yan. Bukas po yan. Ah, ngayon po pinipitas ang ngayon, ngayon, ngayon pinipitas ng talong at bukas ay dadalhin sa market sa Rosario, Batangas. Yan. Kaya po sariwa, sariwa ang kinakain nating ng ating mga mamamayan. Yan mga boss, oh. Mm-hmm. Yan. Oh. Yan po mga boss, oh. Yan po aking, yan po namimitas niya ni aking pamangkin. Yan, nakita po ang kanya pintas, ang dami. Wow, may silip pa. Mm-hmm, may pang pantinola mga boss.
Pantinola.
Hmm. Dito sa probinsya mga boss, ay masipag ka lang, hindi ka magugutom. Yan po mga boss na ini, kaya po medyo maliit-liit na yung talo, ay talo, yung papaya.
Matanda ng puno.
Ay matanda ng puno, ayan. May, medyo may edad na. May ilang talo nga, ayan, may, may ilan ba na yan, may isa. Ha?
Kulang-kulang isang taon na.
Ayan mga boss, may tagal na, tagal na nga, sa ibang sa iba eh, ano yan, itutumba na. Ayan. O yun, oh. Yan, dadalhin po sa night market, sa palengke, sa Rosario. Kaya po yung binibili mga tao ay sariwang sariwa. Yan. Pinik, pag pinitas ngayon, bukas ay bibili, bebenta. Yan, sariwang sariwa po ang pinakakain natin sa ating mamamayan. Yan po hindi nakakailang araw. Ngay, pagka, ngayon ang pitas, bukas ang benta. Yan mga boss, sariwang sariwa. Kaya yung kinakain nating mamamayan ay ligtas. Yan, hindi po maano yan. Pagka, ah, pagka pitas ngayon, bukas idala na sa market, bukas na, mad na madaling araw. Yan po ang sili, oh. Nakita niyo sili. Mm-hmm. Ano yan? Gagamitin mo ngayon o pandala sa palengke?
Pandala din.
Pandala din. Marami ka na kukunin yan.
Meron pa mamaya.
Ah, galing ano. Yan, oh.
Yan, yung dami, may ilang kilo na yan. May meron na trenta yan?
Wala pang one fourth.
Ha?
Wala pang one fourth.
Anong one fourth?
Wala pang one fourth to. Kakaunti pa to. May mga pandagdag pa naman.
Hindi, ibig sabihin may ilang kilo isang, isang tray na yan. May, may, may higit na twenty na?
Ah, itong papaya. Mga twenty-three kilos yan.
twenty-three kilos, mga ganun. Mm, galing ano. Yan o. Mm-hmm, mga boss. Mm. Masipag yan. Yan, tingnan natin. Video natin ang uh, sundan natin siya. Yan, pamimili ng talong. Ah, namimitas ng papaya.
Pumuputol na, gawa ng patapos na.
Ayan mga boss, oh. Kaya yan, pag uh, makibideo pangit na, puputulin na. At at pa ito pa pinapalaki na yung ano, kalamansi, ano.
Kalamansi, priority.
Priority ang kalamansi mga boss. Mhm. Sariwa yan, yan mga nitumba na mga boss. Yan, dahil yung kalamansi ang priority, dahil mga kalamansi ay malapit nang mamunga. Ay, malapit nang pitasin, oh. Lalaki na ng bunga mga boss, oh. Sariwa. Daming kalamansi mga boss, oh. Yan, sa video, dami. Hekta hektarya mga boss, puro kalamansi.
Apat na hektarya.
Yan, apat na hektarya na, kala, na kala, puro kalamansi mga boss. Dito lang sa side nito, ha. Yan. Ang dami, oh. Ano ito? Kailan lang tinumba? Kahapon o ano?
Ng isang araw.
Nang isang araw lang ano? Sayang ano. Pero may mga bunga pa eh.
Matanda na, hindi nalalaki ah.
Oo. Sayang ano.
Wala ka na naman pakinabang yan, dahil libo na.
Ayan oh. Ang dami ng pakinabang mga boss. Mm-hmm. Ba't meron ba ba puno? Ayan, sa may gate pala dyan ano. Mm-hmm. Yan, may may ano, may saging. Kaya pag pumunta sa probinsya mga boss, magtanim ka lang, hindi ka magugutom. Buhay ka rito mga boss. Yan oh. Ang lawak na kalamansi ah. Napakalawak. Ayan oh.
Bukod pa yan, limang hektarya yan.
Ay, ito.
O, limang hektarya yan, bukod tong apat.
Ito, apat na hektarya mga boss. Ito, limang limang hektarya, puro kalamansi. Sino nag-aalaga na isang aray?
Yan, sa kabilang farm. Sila Niki, kumare.
Ay, ang baka kinanike.
Oh. Kay kay Camel ito.
Ba't, ba't kada, kada mo? Kada mo, pinapatabasan yan? Yan, delikadong lumakad ngayon yan. Naku, tinapon na yung kama.
Kala yung bitbitan mo.
Dati pasok dito ang tricycle.
Ha?
Pasok dito ang tricycle pag gusto ko.
Oo nga, ano, pasok ang kwan, ang tricycle.
Kakaunti na kasi ay, ayaw ko na maggamit ng tricycle.
Kaya lang, gusto ko sana kumain ng kwan, ng papaya.
Hinog.
Hindi, ayoko na. Alam mo bakit? Da- dati nang nanguha kami ng, ng ano, ng tawag dito, ng saging, hindi kumuha ka ng hinog, dalawa, kinain ko.
Papaya.
Nako, kinabukasan.
Kumulo.
Kumulo.
<laughs>
Nakakasira din pala, no?
Nakakasira ng kalikasan.
Ayun o mga boss, oh. Yan. Ah, pinipili lang, pinipili lang dyan yung medyo malaki-laki. Yan. Yan. Yan, yan eh, bukas eh, dadalhin na sa sa market.
Mamayang madaling araw.
Yan, madaling araw mga boss.
Alas dos.
Ano? Ayan oh. Ah, kaya ang binibili ng mga tao ay sariwang-sariwa. Yan. Pag pinitas ngayon, bukas ang benta. Yan. Hindi po inaabot na ilang ng ano, isang linggo o ilang araw. Sariwang-sariwa ang, ang ating pinakakain sa ating mamamayan. Yan. Mm-hmm. Ang dami, oh.
Punong-puno to dati.
Oo nga. Di, ibig sabihin dati pala ng uh, mag isa, isang libot na libot dito, ano?
Tatlong libo, tatlong libong puno dati ng papaya.
Dami, ano? Yan, oh.
Tuni-tonelada ang pinipitas.
Kaya lang, iba hindi mo na. Ari, mataas, oh. Sungkit.
Dati na pinipitasan to ng dalawang libong kilo.
Yan. Pero mo, mga boss, uh, dati dalawang libong kilo ang napipitas.
Isang pitasan lang.
Isang pitasan lang, boss. Di dami. Yan, oh. Ayan, oh. Parang Spider-Man. Yes. Mm-hmm. Yan. Shoot sa banga. Mm-hmm. Ganda. Paano yung ibang matulis na nabibili na rin yan?
Mm.
Ano ba benta? Paano, paano may binibenta? Uh, kiluhan na, hindi na piraso.
Per kilo.
Per kilo na, ano? <laughs> Para ka palang Spider-Man yan eh. <laughs> Ayan, oh. Ayan mga boss, oh. Ayan, ah. Sabi nga dito sa probinsya, hindi ka ano, hindi ka ma, hindi ka magugutom dito. Ayan, basta may lupain ka, magtanim ka, pera. Yan. Yan ang kailangan ng kailangan natin taong bayan, pagkain. Ayun, oh. Kagubat na ng kuwan, kagubat na ng kuwan, yung yung sapa na yon. Saan ang bahay yung nagtabas sa kabila na yan? Yung nagtabas, yung nagtabas doon kay Jerry Boy?
Kabila.
Yung sa kabila ka rin?
Sapa.
Diyan, diyan sa kabila.
Mm.
Ayun oh. Ba't di, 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 di dati may irrigation?
Hindi po may irrigation to.
Hindi, di, di sa lugar na rin.
Yung hose na yan, lahat nagana yan.
Oo nga, di, hindi, di, di, ano, tangke, tangke lang rin.
Mm. Yung mga hose na yan, nagana yan.
Hindi, ang, ay, oo nga no. Hindi, yung dating irrigation dito, wala.
Yan na talaga.
Yan.
Hindi. Aray, nakarekta na yan sa makina.
Ah, saan, saan, saan humihigop ng tubig doon?
Kaya pinat...
Sa irrigation dati doon?
Hindi, nasirit ho aray.
Eh, saan nagagala ng tubig?
May dalawang ano dyan, ayun.
Ah, yung pinaka-pump.
Saka, mm, may dalawang motor yan.
Ah, doon yun. Oo. Oo.
Nagana yung hose na yan.
At high-tech na eh, solar na yan. Kung ano, ang kuryente no.
Mm, solar, at saka uh, di ko kuryente. Double purpose.
Ano yan, may, may kanya-kanya supply ang bawat puno? Wala.
Meron.
Ah,
Pinatub, pag binuhay yan, sisirit ang tubig.
sisirit na dyan. Oo. Galing ano. Ah, talaga pinipili mo lang yung ano, medyo malaki-laki. Mga ilang tray kaya, kaya pa niyan? Iyan na lang ba pipitas mo?
Kakaunti na.
Iyan na lang?
Dati unlimited.
<laughs> Dami ano? Mm-hmm. Yan yung mga boss, ang lawak ng kalamansian, yan o. Ang lawak.
Bali siyam na hektarya ito, magkatabi pa.
Mm. Lawak nito mga boss. Oh. Ayan o, oh, yan. Medyo mataas na rin ang puno. Sa likod malaki ah. Sa likod na yun. Medyo mataas na rin ang puno. Dami ano. Eh, ah, yung lugar na yun, sako pa rin na rin. Dito.
Dito pa rin yan.
Ha?
Dito pa rin.
Sako pa rin ano? Magka, magkanong, ay, tawag, tawag dito? Di ba ito ariendo, ano? Yan o, lawak o mga boss, oh. Mm-hmm. Tabi ng kaway lang pa. Galing, oh. Solar. Kung gagana na yon. Kaya pala, kaya pala, pa, kaya pala paggarahin, ano? Yan, oh, dami pa mga boss, oh. Yan, dami pa. Mm-hmm. Mm. Ang lawak niya, mga boss.
Siyam na ektarya na puro kalamansi ang tanim. At may papaya pa, double kita. Habang hinihintay, habang hinihintay ang bunga ng kalamansi, ay mga boss. Ba, ba, habang hinihintay ang bunga niyan, ay may gumagana yung papaya. Kaya yung lupa ay hindi nasayang. Sabi nga eh, kinakala... Pero malapit na pitasin yan, no? Malapit na yung kalamansi pitasin. Hindi pa napitasin, di ba?
Katapusan.
Hindi, napitasan na rin.
Napitasan na to? Hmm. Mga katapusan, pwede na.
Hmm. Ayun, oh. Dami mga boss. Yan. Ang lawak nito. Oh. Ang lawak ng kalamansiyan mga boss. Ayun. Ang lawak niya. May hinog pa. Yan, may mga hinog na papaya. Kuha nga tayo isang hinog. Ang problema lang. Yan. Ito hinog, oh, mga boss. Hinog na papaya. Ang problema, may kuna. May nakatira. Wala. Pwede. Tigas pa. Yan mga boss, sa mga ganyang mga hinog. Dito hindi iniintindihan. Hinahayaan na magkalaglag. Yan. Lawak, oh. Hmm.
Dami.
Buti, buti ano, buti hindi madamo, ano.
Hmm. Kaalaga ito ng may-ari. Mapera naman ang may-ari nito, milyonaryo.
Milyonary na, no. Oh, tamo nga, oh. Dami. Bigat na niyan. May malapit ng twenty kilo yan. Ganyan pala style mo, buhat ka lagi ng buhat.
Oh, pero pag madami, oh, pinapasok ko dito ang tricycle.
Ah, pwede pasok.
Hmm. Ay, kakaunti na kasi kaya hindi ko na ginagamit.
Ito, sayang to, oh. Mga hinog na. Hmm. Yung iba, yung iba ko sa babagsak na, ano.
Hmm, nung bagyo yan.
Pero may kuha, mga maganda pa yung bunga.
Nung bagyo, bumagsak.
Yung nasa baba, hindi mo kinukuha yung mga nakabagsak na yan.
Hmm.
Hindi, ayaw mo kunin.
Hindi na pwede yan.
Bakit? May tama na. Pa.
Hindi na yan magugustuhan ng mamimili.
Pangit ang buka, no? Madilaw na. Ayun, oh. Ganda.
Dapat yung quality.
Labong kawayan, labong. Yan ang labong, oh. Hahaba na. Mhm. Ang lawak na kalamansian. Ganda tingnan, sariwang-sariwa ang hangin. Yung tatawag na sakabukiran. Ayan, oh. Sakabukiran. Nakataas na yung mga puno. Mataas na rin ang mga puno. Ayun, oh. Mhm. Ito, marami na, marami nang na-, napipitas, oh. Ayan mga boss. Ang napipitas. Yan, marami pa, no? Samantalang sa yan, yung iba niya, hindi na pinapansin, nagkakalaglag ito mga boss. Nagdami nagkakalaglag, oh. Nagkalat. Wala na, hindi na papansinin yan. Kahit na ilang araw-araw magtinola, wala ang problema sa ano, papaya. Ayan, oh, lawak. Ang lawak niya mga boss. Mhm. Yan. Ito maganda. Ayan, oh, solar, oh. Yan, maganda. Oh. Nasa, nasa gitna ng kabukiran, solar. Ayun, oh. Nasa gitna ng kabukiran. Ito mga boss, pakita natin sa isa inyo. Ayan, oh. High-tech na. Ayan, pandilig, pandilig. High-tech na ngayon. Buhay ngayon. Ah. Ayan. Ang kinukuha ng kuryente, oh. High-tech na mga boss. Ayan, oh. Solar. Solar, solar tunnel. Nasa gitna ng kabukiran. Ang lupit. Ayan, oh. Solar tunnel. Nasa gitna ng kabukiran niya, no. Mhm. Ayan, oh. Lawak. Marami pa rin, marami pa rin napipitas. Yung bunga ng papaya mga boss. Ay kumbaga sa ano, ano, inuubos na lang yung mga bunga-bunga. At yan, itutumba na dahil pang-priority ito mga kalamansi ang priority. Kaya itutumba na yung mga puno. Ayan. Ito pala maganda pa rin eh. Maganda pa rin.
Ayan mga boss, oh. Ang lawak, oh. Ang lawak. Ayan. Ayan. At dito tayo pa. Uh, lakad-lakad tayo dito mga boss. Yeah. Tingnan natin ating kapaligiran para makita yung yan. Nakita nyo boss, ang lawak ng kalamansian. Mhm. Napakalawak niya mga boss. Yan. Ito ang kasarapan sa probinsya. Yan, magtanim ka lang. Hindi ka magugutom. Ayan oh. Ang lawak mga boss. Kalamansi. Kalamansi at papaya. Yan. Ang lawak niya mga boss. Ayan oh. Mhm. Yan. Nakita mo niyo mga boss, ang laki. Yan, sarap, sarap sa probinsya, sariwang hangin. Sariwa eh. Sariwang hangin mga boss. Yan. Ayan. Ang lawak natin kalamansi mga boss. Ayun oh. Yung namimitas daw mga boss, pamangkin ko yan, pamangkin ko. Bukas dadalhin niya sa market doon sa Rosario, Batangas. Yan. After nun, kinabukasan ulit, pitas ulit, pitas ulit siya. Dadalhin sa, na, na, sa market sa Rosario. Araw-araw yung mga boss, namimitas siya. Kaya yung nabibili ng taong bayan ay laging sariwa. Yan. Yan. Nakita nyo, lawak oh. Ang lawak. Ang lawak ng kalamansian mga boss. Yan. Yan ang pinakikita natin para mga kahit na paano iba, iba, uh, nakakakita ka ng ibang views. Yan oh. Ibang view na yan. Yan. Yan lahat ng bahay na mga boss. Yan. Lahat ng bahay na yan. Lahat ipisan ko mga kamag-anak ko lahat yan. Yan. Gandun. Yan mga kamag-anak yan. Iisa kami lahi dito. <laughs> Dati yan puro pala yan. <clears throat> Ay siyempre mga mama, mga magulang magulang, mga nag, mga anak <coughs> na mga nagkaperna. Dati pala yan yan. Ngayon, naglagay ng mga kanya-kanyang bahay yan. Mga, yan, mga De Castro yan mga boss. Yan, lahat yan mga De Castro. Mga pisang buok ang mga yan. Yan. Yan, mga De Castro yan mga boss. Yan.
Ayun oh, lawak oh. Ayan. Kaya kami dito ay iisa kami itong pisa. Ayan. Mula doon, kung nakikita nyo lahat ng mga, yung puno na yung mga boss, yung puno na yun, likod ng puno may mga bahay na yun. Yan ay sakop pa namin lupa hanggang doon. Paikot sa kabila, yun, lupa namin hanggang sa likod. At yan, lupa pa namin yan, yan. Hanggang doon sa dulo. Yan. Kaya kami kahit papaano eh, meron kaming konting ari-arian dito sa bukid, mga boss. Yan. Ikta, ita, yan, mal malaki yan, puro, yung po mga puno, puro mahogany yan. Yan, ma, ano, yung, yung pong puno yan eh, tawag dito. Ah, nabibili yan, bawat isang puno, mahal din mga boss. Yan, yan, nakita nyo dahil baka, nakatali. Ano, kalamansi oh. Mhm. Ang lawak na kalamansi niya mga boss. Laki. Mhm. Ang dami ano. Yan, may mga baka tayo dyan. Ayun oh. Ang lawak na kalamansian niya. Mm. Yan, ito yung baka. Oh, ma dati ano yan, ang nakaraang tag-araw, talagang halos kulay brown yan eh. Wala halos wala makain ng baka ngayon, sariwa na. <laughs> Nag-uulan kasi. Yan. Yan oh. Mhm, puro kalamansi mga boss. Yan, lawak. Ikta, iktari yan. Napakalaki niyan. Yan mga boss, yan, yung nakikita yung mga baka, yan ay sa akin pamangkin niya. Diyan nakasuga. May kambing pa nga dun eh. Yan mga boss. Yan, may dumadaan tricycle. Yan, malaki na rin baka yun oh. Yung isa nabenta na yun. Nabenta isa. Yan, kaya sa kanya sa akin pamangkin baka yan. Yan. Tapos yung isa nabenta lang kanina. Ang pagkakabenta ay ah, eighty-four. eighty-four thousand five hundred. Yan, nakita nyo mga boss, na kulay brown, nilalason po namin yan yung damo, nilalason yan. Then patataniman ng talong yan. Ah, may darating na, na, na pananim sa July twenty-five. Yan. Nilalason po mga ano yan, yung damo. At may darating na na-order sa online. Galing Cavite pa po ang, ang pananim yan. Galing Cavite pa. Yan. Order sa online. Kaya high-tech na ngayon eh. Hindi na kailangan magpunla. Yan. Jerry boy, malinis pala doon eh.
Ayan ang baka yan. Yan, nabenta na kanina. Nabenta na kanina, eighty-four thousand five hundred. Ang timbang nito sa, kung titimbang nito ay one hundred seventy kilo. Ayan mga boss. Yan, nabenta na po yan. Yan. Ayan, ikukunin na ng nakabili. Baka mamayang gabi o bukas, bukas kukunin yan. Nabenta ng eighty-four thousand five hundred. Yan mga boss. Yan. Ang timbang niyan ay nasa seven, one hundred seventy kilo. Yan. Nabenta na yan. Kukunin, kukunin na lang ngayon, nakabili. Ayos! <clears throat> Malinis pala dun eh. Malinis. Ah? Ah? Malinis pala dun eh. Puti! Ayos! Ayan o. Tataniman po ng talong yan mga boss. Yan, bagong tabas. Yun ang mga nagtabas oh. Nag, umiinom ng vitamin. Umiinom ng vitamin. Masakit na pa ako. Papal, papalit mo ng bota. Papalit ng bota, masakit na pa ako. Di na sa, sa straight. Ba't parang butas yata araw? May sabaw eh. May sabaw. Oo.
Pag medyo ka, parang may dagang kung ano wala.
Amoy dragon. Sigurado amoy, sigurado, sigurado amoy dragon. Ah.
Bago si manunulugan, ano?
Manunulugan.
Tapos ibibigay sa mga bago kumaw.
Kulay putay na kumaw.
Mga bago kumaw, tapos tapos sa kabisay.
Yung ay pagka pagka mo pa parang may tan mark. Yan mga boss, ang bahay ng aking pamangkin yan. Nag-iisa lang din sa bukid. Yan. Nang araw, ayaw na ayaw natin tumira dito. Dahil kaya, kasi kaya ayaw nila, medyo malungkot daw. Ay nung natira dito, ay sarap nga naman, wala kapitbahay ako. Ay lahat ng tanim kanila. Galing. Ay, pupunta ka sa subdivision eh. Sa subdivision, wala kang matataniman. Puro kal kalsada at semento. Ay dito. Ah, lahat, lahat ng paligid, pwede mong taniman ng kahit anong gulay. May talong, may papaya, may ampalaya, sitaw.
Oh, may gabi. May gabi. Then, ayan oh. Yan, may mga sitaw. Yan, ito, si, sitaw yan. Tsaka doon, may ampalaya. O, yung talong dami oh. Mga boss, yan, talong dami. Yan. Yan. Oh, ang daming talong mga boss, puro talong yan. Oh, mga boss, isipin niyo mga boss, pag ikaw nasa probinsya, paano ka magugutom basta meron ka lang bigas? Yan, asin, betchin, yan na, yan na. Ilalaga mo lang yan, sausaw sa bagoong. Ayos na, bibili ka konting tuyo. Yan, yan oh. Ang dami mga boss, ano yan? Ah, ano tawag ito? Ah, four thousand yan, four thousand na uh, ano yan. Ah, talong, four thousand hanggang doon sa likod, four thousand yan. Tapos yun, tataniman yung bagong tabas doon. Yan, four thousand yan mga boss. Yan. Ang dami niyan. Ayan oh, yan, may mga talong oh, yan may sitaw, may talong. Kaya, kaya dito sa probinsya, eh malungkot lang pero hindi ka magugutom dito mga boss. Buhay ka rito. Yan, may alaga dito kambing yan, nandito kambing, yan. May kambing diyan, nandito sa, na, nakasuga pa. At dito, kaya dito sa probinsya, eh, malaya ka makapag-alaga ng mga manok, pakawalan mo lang. At pag may bisita, yan, may papaulam tayo. Yan, nakita nyo, may baboy. Ayan oh. Yan. Masarap po ang buhay sa probinsya mga boss. Yan oh, may baboy. Kaya dito sa probinsya, walang gutom. Yan, may kalapati, may mga ibon. Walang gutom dito mga boss. Ay! Sino kasama niyo? Nandiyan ka pa.